Bago,
Tip sa katulad kong maitim at sa maitim ang kilikili.
bago ako maligo sa labas.
Ayan o. Kalamansi at saka tawas.
Papa, bago ako mali,
O. Pagkaligo mo, maglagay ka nito. Sausaw mo yon. Sausaw mo yung kalamansi sa sa tawas. Tapos, para pumuti ang kilikili mo, ito lang gagawin mo.
bago maligo, kaya,
Ganyan. O.
ah,
Katulad kong may itim, tapos may itim ang kilikili, yan lang. Ang ano niya, no?
Papa, Papa, bago ako maligo, mag-spray muna ako ng,
Kalamansi at saka tawas lang, tamong kilikili ko, ang puti, oh.
mag-spray muna ako ng, ng pabango ng
Hmm. Tipid ka pa kaysa sa ginagamit nyong Rexona na kumakapit ang mantsa sa damit.
mapapaba,
Kaya yung damit na ma damit yung kilikili. Yung kilikili ng damit na ganito, may mga mantsa na kulay dilaw.
bago, bago ako maligo pa, and mag,
Pangit. Kaya tip sa mga ano ah, sa mga katulad kong may itim ah,
mag-a-alcohol muna ako sa kamay pa.
kalamansi. Kalamansi lang, tsaka tawas. Sausaw. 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 Dapat eh, para mawala yung ano, mawala yung mawala yung amoy sa kilikili kahit tatlong araw kang hindi maligo.
Bago ako maligo, mag-spray muna ako. Bago ako maligo, Papa.
Oh.
Pa mag, bago magligo.
Paputi ang kilikili. Tip ko yan sa inyo ha. Yan ang isang kalaman.
Bago ako maligo, Papa, mag-alcohol muna ako sa kamay.
Hmm. Hmm. Okay.
Kasi sa labas ako maliligo.
Thank you.
Sa labas ako maliligo.